Hello po, magandang hapon. Kumusta po kayo? Sana po ay okay lang. Ito po pala yung tanim ni auntie na papaya na noon po talaga ay lalaki ito at naging babae. <laughs> Ayan po. Nagkaroon po siya ng dalawang sanga at ito po yung kanyang mga bunga. Ayan po. Ipapakita ko sa inyo yung bulaklak ng lalaki. Ito po yung bulaklak ng lalaking papaya at hindi na po talaga yan mabubuo. Puro bulaklak lang po yan. At ang ginawa ni auntie po ay ganito. Charan! O, diba? Ganyan po yung ginawa ni auntie. Tinusukan lang po niya ng kahoy yung pinakapuno ng papaya. At ito po yung kanyang bunga. Parang nahati po yung pagkatao <laughs> ng bunga ng papaya. Kasi po yung kalahati makinis po. Tapos yung kalahati ay nangunot. Hindi alam namin kung ano nangyari sa kanya. Alam niyo po dito sa farm, talagang araw-araw akong may natutunan sa aming mga pananim dito. At ito naman po yung aking tanim na papaya. Talagang sobrang tagal yang nagbunga. Umabot pa talaga ng 2 taon. Pero okay lang po yan kasi 'di ba sabi ko sa inyo, di baling matagal basta may aantayin kayo. At ayan, nakikita ko na yung pinaghirapan ko talaga. At nasa inyo na po pala yan kung gusto nyong gawin yung ginawa ni auntie kasi wala naman ding mawawala sa inyo at hindi naman po yan mamamatay kasi ayan, mabubuhay nga sila nung sinugatan tapos itutumba, di ba? Subukan nyo po yan para po hindi masayang ang inyong lalaking papaya. At ayan po yung bisayang papaya namin, may nahinog na po ulit. Salamat kay auntie sa kanyang kasipagang magtanim at sa ating Panginoon na rin dahil sa kanyang biyayang ipinagkaloob niya dito sa aming farm. Thank you for watching. Bye!